Yun mga idol, kumusta? And welcome to another vlog. So, yun, intro muna tayo. Let's go! Yan guys, so nagpalit tayo ng bagong gulong natin. So anyway, meron akong reserva na dalawang bago. So dalawa na lang yung bibili natin. So yun, ang suggestion ko ngayon, imbis bumili ng bago kasi kulang naman, gusto kong bumili ng bagong dalawa. Kasi bago yung ipapalit ko eh, na dalawang reserva ko eh. So ngayon, ang problema ko is kulang yung budget ko. Since may idea ko na pwedeng bumili ng second hand, pero goods naman, makapal naman, yun yung uh, pumasok sa utak ko na bibili natin. So pupuntahan natin ngayon. Meron akong alam na kung saan makakabili tayo ng second hand, pero goods na goods. So today, samahan nyo ako ngayon na puntahan natin yung lugar na yon para bumili ng second hand na gulong. Yan, tara, let's go! Yan mga idol, nandito na tayo ngayon sa kung saan magpapalit na tayo ng gulong. And good news, meron reserva na meron, meron siyang reserva na dalawa na, na goods na good, makapal pa. So pakita ko sa inyo kung gaano ba sila ka, ano, ka, 'di ba, yung tawag dito? Kasi kaso sa ano natin, kotse natin, yung gulong natin pagpapalitan. So anyway, kakilala ko na siya dati, dito na ako nabili to. Nabili na ako dito dati pa. So binalikan ko lang siya. At the same time, mura pa, murang-mura. And goods na goods yung gulong. Tara, tingnan natin, let's go.
Yan, buti nga naabutan mo pa.
Kaya pa yan? Kaya pang bumiyahe ng Baguio yan?
Ay, pag magbagyo ka, importante sa gulong, walang tama. Hindi naman bago, pinawala, pagbago. Pagbago ang gulong.
Hmm, mas gusto niya yung maliit. Gumaan yung manibela ko.
Hmm?
Gumaan.
Pwede mo sabihin sa vlog mo yan.
Mga idol, uh, as you can see, nakita nyo naman kung paano nila pinalitan, di ba? And nakita nyo rin kung gaano kapal yung pinalit. And dating gulong ko is one ninety-five by sixty-five. Sobrang laki, jumbo. Pinataas ko siya kasi buma naano ako sa hams sa amin dati. So laging parang lowered kasi siya. Ang gulong kasi nito dati stock ng ano, ng dati pang pinagbilihan. Ngayon pinalitan ko ng one ninety-five by sixty-five. So pinataasan ko siya para hindi ako tawag dito, hindi ako sumasayad.
Ano sa'yo?
Ngayon lipat muna ako sa kabila. Kasi mahina ang bigayan dito. Yan. Ngayon, since yung one ninety-five sixty-five ko mataas na, umabot, brand yun. Brand new. Nabili ko siya ng twelve thousand. Apat. Tapos, in just five years, medyo pudpud na. Daming travel. Travel dito, punta dito, punta doon. Naubos. Nanipis na. Hanggang nabubutasan na ako. Ngayon, nag-decide na ako para palitan ngayon. Nang, yung nabili ko kasing dalawa is one eighty-five by sixty. So, lumiit siya. Ganun pa rin siya, pero maliit lang yung different. Diba? So, tinesting ko ngayon. Ito na yon, one eighty-five by sixty-five. Ah, uh, try natin kung goods na goods. Actually, napansin ko goods na, pero padadaanin ko sa expressway. Kung doon ko malalaman kung maganda nga. And anyway, parang lumambot lalo yung manubela ko kasi nga lumiit na yung gulong ko. Unlike dati na malaki, parang medyo power steering naman siya pero may pagbabago sa pagliko, di ba? Medyo bumigat ng kaunti, pero ngayon gumana siya. Yan. So, yun, okay naman yung mga second hand pag bumili kayo.
Wow.
Basta, magan- tignan nyo rin kung napakaganda nga. Kasi may mga second hand na hindi na maganda, may mga oblong, di ba? Pero malalaman mo naman yan at the same time dun sa pagbibilan mo. Kilatisin mo. Kaya tignan mo talaga kung napakaganda talaga or hindi.
Pag alam mo namang hindi, di huwag mong bilhin. Ganun lang naman eh. Pero, yun, may mga second hand din na hindi maganda. Pero may mga second hand din na machachamba mo talaga na maganda talaga. Ah, uh, yun. Sa budget lang naman eh, for budget. Kung may pera ka naman, di bili ka brand new. Diba? For, para sa akin naman, yun, second hand muna kasi kinapos ako budget, di ba? Marami pa akong pinagawa sa kotse natin. So, inuna ko muna yun. So, yun. At least, di ba? Medyo nawala na yung kaba ko. Uh, kahit papano, di ba? Makapag-travel ulit tayo ng malalayo. Yan, so, yun. Doon na nagtatapos yung ano natin. And, yun nga. Bili kayo ng second hand basta goods na goods pa. Yun, dito na magtatapos yung vlog natin. I hope nag-enjoy na naman kayo. Mayroon na naman kayo napulot na idea or tips man dyan, di ba? So, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe and don't, don't forget to click the notification para lagi kang updated. So, marami pa akong iba vlog, di ba? So, abangan-abangan mo yung mga vlog natin. So, yun lang. Thank you so much and bye-bye! Yan, anyway guys. So, dito na tayo ngayon sa expressway. So, wala naman akong ano, something na ano, na nararamdaman, no? So, hindi katulad dati. Mararamdaman nyo yan pag second hand kasi tumatalon-talon eh. Mga oblong ganun. So, wala naman akong nararamdaman kasi nag eighty to one hundred na ako. So, tahimik. Ayan, no. Ayan, wala naman.